Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Yun mga kanter. Good morning, good morning, good morning. Uh, welcome back YouTube channel, uh, Tumbaga Hunter T V. Yun mga kanter, try natin dito sa maisa na sariwa at uh, pinupurisyon ng uwak. Yun mga kanter, ito nga pala yung mais na pinangkain ng uwak oh. Ayan, tinumba na nga ito mga kanter ng uh, bagyo. Yan oh. Pinakain pa ng uwak ay halos sa uh, maubos-ubos na nila. Yan oh. Kaya dapat natin silang uh, i-pest control. At uh, hindi nila tigilan ito hanggat uh, hindi maubos. Yan mga kanter oh, daming mga kinainan oh. Yan hanggang doon. Hanggang doon sa gitna. Halos uh, mahati na nila. Yan oh. Ay mabubulok na yan mga kanter pagka inulan ng inulan at papasukin niya ng tubig. Yan oh. Ang dami mga kanter oh. Mga kinain ng uwak. Kaya kailangan na natin silang i-pest control. At uh, sa sobrang dami nila. Yan oh. Sige mga kanter, at uh, i-try natin. Yan yung ating area. Mais na mura pa na pinangkain ng uwak. Yan oh. Yan. Yun mga kanter, yan pala yung ating taguan oh. Diyan sa puno ng kahoy. Diyan na tayo nagawa at uh, try natin dito at uh, madaming uwak. Pinupurisyon nila yung mais. Kinakain nila yung mais. Yan mga kanter ang ating taguan. At uh, yan naman yung ating spot oh mga kanter. Yan kahoy na yan. Guro ang layo niyan, mga nasa tansya ko lang, mga nasa thirty-five meters hanggang thirty. Yung mga kanter at uh, try natin dito. At yung maisa na yan, yan. Kinakain nila yung mais. Kaya nasira na nga yan ng bagyo. Kakainin pa nila yung mais. Sige mga kanter, try natin dito. Bagsak mga kanter.
Bagsak mga kanter. Bagsak mga kanter. Bagsak mga kanter. Bagsak mga kanter. Yun mga kanter. Yan pala yung ating nakuhang uwak oh, limang piraso. At uh, hindi nila tigilan yung mais. Kaya finish control natin. Sige mga kanter, at uh, hapon na. Uwi na tayo. Sana suportahan nyo aking video. Like and subscribe and share. At pakipindot na rin ang bell button na sa ganun lagi kayong updated sa aking mga video. At uh, abangan nyo na lang ang shoutout bago magtapos yung ating video. Magandang hapon. Salamat. Yun mga kanter, maraming salamat po sa patuloy at patuloy nyo pa pong pagsuporta sa aking uh, YouTube channel. Salamat po. At uh, shout out po tayo mga kanter. Shout out nga pala kay uh, Warley Gido uh, fifteen twenty-five. Shout out sir. Kay uh, Rayman uh, Rodelas. Shout out po. Kay uh, Boyet uh, thirty-nine Mix Vlog. Shout out po. Kay uh, Joy uh, Rosita F five G. Shout out po. Kay uh, Hokids P H eighty-one fifty. Shout out po. Kay uh, Imam Sa P uh, six eight nine. Shout out po. Kay uh, Jumil uh, Bayugaw. Shout out po sir. Kay uh, Natural uh, T V Vlog. Shout out po. Kay Rene Gado S K two F S. Shout out po. Kay uh, Rapi Spear Fishing. Shout out po. Kay uh, Jason Declaros. Shout out po. Kay Renan Fishing Adventure uh, four eight two eight. Uh, shout out po. Kay uh, Jillian uh, Mores. Shout out ma'am. Kay uh, Evelyn uh, Cebuano Rosita. Shout out po. Kay Jam G Bicol P H, shout out po. Kay uh, John T V Vlog eleven twenty-nine, shout out po. Kay uh, Roy Abando zero nine D, shout out po sir. Kay uh, Elmo Sumukol L I seven I K, shout out po. Kay uh, Arisa Puta Buga, shout out po. At dun sa gusto magpa-shout out, uh, comment lang po kayo sa baba na aking video. Yun lang po, magandang hapon at ingat po tayong lahat.